Panibagong araw mga Mars. Nagpa-deliver ako para sa ulam namin ng dalawang araw. At ito yung listahan na ibinigay sa akin kanina na binayaran ko. Magluluto kasi ako ng sinigang ngayon at bukas naman ay estofado. Tapos nagdagdag na rin ako ng dalawang kilo ng mangga at isang gardenia na tinapay. Matipid kami sa ulam dahil nga tatlo lang kaming kumakain. Pero hindi naman ibig sabihin ay nagtitipid ako sa budget dahil yun ang pinakaayaw na ayaw kong ginagawa dahil nga pagdating sa pagkain, galanti ako sa mga anak ko. Siya nga pala yung mga nagtatanong sa akin kung saan ko nabili itong apron na suot ko, ilalagay ko na lang yung link dyan sa comment section. Ang morning routine ko mga Mars, kasama ang alaga naming si Lemon at eto nga naririnig ko na siyang tumatahol, nagugutom na siguro siya. Kapag pakakainin ko na si Lemon mga Mars, itatali ko muna dahil nga masyado siyang magulo. Playful kasi talaga ang mga golden retriever. Pero pagkatapos niyang kumain, ayan, ganyan lang siya, umiikot-ikot lang sa bahay. Meron din siyang cage para kapag umuulan, hindi siya mababasa. Habang pinapakuluan ko ang sinigang, naglinis muna ako ng konti. Umulan kahapon mga Mars dahil nga merong bagyo, pero ngayon maaliwalas naman ang panahon. Magsasaing na rin ako para pagkagising ng mga bata, makakakain na sila. Itong mini rice cooker ko, matagal ko nang gamit yan kahit five years meron na. Sa mga nagkakagusto dyan, ilalagay ko din yung link dyan sa comment section. Napaliguan ko na rin itong si Bunso at itong cologne na gamit niya ay Tiny Buds. Siyempre, isi-share ko din yung link niyan dyan sa comment section. Kapag natapos ko na ang mga morning routine ko, mga Mars, syempre me time ko na at ayan nga, nakaligo na ako at kakain na rin ako. Masaya ako sa pagiging full-time mommy at aminin natin tayong mga babae, isa yan sa mga pangarap natin. At hindi naman mahirap, mas mahirap pa nga yung alam mo may pambili ka, pero hindi mo alam kung ano ang ulam na lulutuin mo. Yun lang for today mga Mars. Bye!